Sa isang malaking kaserola, ilagay na natin yung ating glutinous rice and then hugasan lang natin yan ng ilang beses at saka natin to i-drain. Once okay na yung ating glutinous rice, ilagay na natin yung ating coconut milk. And then maglalagay lang tayo ng konting asin lang, pambalanse lang ng lasa. And then haluin lang natin mabuti until mag-well combine. At saka natin ito isasalang na parang nagsasalang lang kayo ng kanin. At habang inaantay nating maluto ang ating malagkit na bigas, ay lutuin naman natin ang ating latik. Sa kawali, ilagay lang natin ang ating coconut cream at hayaan lang natin yan kumulo. Once kumulo na, halo-halo lang natin yan until lumapot. And then once lumapot na, hinaan lang natin yung apoy over low heat. And then i-continue lang natin sa paghahalo until magbuo-buo ang ating latik at mag-golden brown. Once na golden brown na, kagaya nito, ay pwede na natin yan salain at iset aside muna natin yan. At sa same na kawali ay maglagay ulit tayo dito ng coconut cream o kaya naman coconut milk at hayaan muna natin yan kumulo ng bahagya. Once medyo kumulo na, ay lagay na natin yung ating dark brown sugar or pwede rin kayong gumamit dito ng muscovado sugar. At i-continue lang natin yan sa pagsisimmer until matunaw ang ating asukal. And then nag-add na rin pala ako dito ng vanilla essence pero yan optional lamang, pwede namang hindi maglagay. At i-continue lang natin sa pagluluto until kumulo at matunaw ang ating asukal. Once kumulo na ay pwede na natin ilagay dito ang ating naluto na malagkit na bigas. And then iset lang natin yung ating kalan over low heat at i-continue lang natin yan sa paghahalo until makuha na natin yung tamang consistency ng ating biko. At isa sa sign na para malaman natin na luto na yung ating biko ay nagsisimula na itong magmantika at hindi na ito kumakapit sa ating kawali. At kung gusto nyo naman na mas maligat o chewy ang ating biko, ay hayaan muna natin ito maprito ng bahagya sa na-extract niya na oil galing sa gata na ginamit natin sa ating biko. At sa part na nga ito mapapansin nyo ay nag-start na magmantika ang ating biko. Dito yung sinasabi ko na piprituhin lang natin ng bahagya ang ating biko sa na-extract niya na oil galing sa gata. Ito yung sikreto para mas maligat o makunat ang ating biko at hindi ito madaling mapanis dahil lutong-luto na talaga yung ating gata na nilagay. So after few minutes nga na paghahalo ay magiging ganito na ang itsura ng ating perfect na gusto nating biko. And then palamigin lang natin bahagya, tsaka na natin ito isasalin sa mga lagayan na gagamitin natin. Pero kung gusto nyo naman mas presentableng tignan ay pwede nyo naman gawin itong ginawa ko. So gumamit lang ako dito ng dahon ng saging, sinalang ko lang ng bahagya yan sa apoy para mas lumambot ang ating dahon ng saging at madali itong i-fold kapag binalot na natin.
And then, ilagay na natin sa ibabaw nito ang ginawa nating latik kanina at gawin lang natin yan sa natitirang biko. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At para update ka sa lahat ng aking mga bagong uploads, huwag mong kalimutang i-click ang notification bell at select all. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay paki-comment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan lugar inabot ang video na ito. Maraming salamat po sa inyo! And that's it! Ganun lang kadali at kabilis gawin ang ating paboritong kakanin na biko. I-serve na yan at i-share na sa buong pamilya at masayang pagsaluhan. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!